May buntag mga higala, di ata karon diri sa bukid diri sa uma ni Lolo David. Ako karon kay aduna tay puhagon. So may gitudlo diri nga puhagon nga putyukan ninawta na ay dugos. So di ako karon sa payag da sila oh, si Lola Ner na ah, Lola Ner Apalya, Lolo David. Ah. Sila ni ang tag-iya diri ani nga bukid. Dako ni siya mga higala no. So karon orasa magpuhag ta. So inyo lang subaybayan kini nga video nato unya ayaw sad mo kalimot pag uh, subscribe sa ato nga channel na atong lola oh. Uh, idara na na atong lola na nas nobenta og si lolo. Na mga idara na na. Pero baskog pa kay na mga higala kauban sa mga iring. Na o nga kan kay na oh. Na ta si lolo oh na oh. Okay. So mga higala, padulong ta dito sa ato karon nga adto ano sa area. Okay. So uh, usa lang kini ka bukid kay dili man ni taas kung sa kan pa uma. Uma ra ni diri sa amoa. So ako ipakita sa inyo kung asa ato karon nga puhagon. O hinaut unta ni nga adunay siya sulod kay mo lamang kini ato mga sideline sideline diri. Nakadugang kini sa atong mga panginhanglanon. Yan, dool na ta mga higala. So ang atong puhagonon diya sa may paho. Kani kuno siya taod-taod na diri. So ato ni susihon kung doon na ba kini sulod. Oh, nara ay. Diya ta diri padulong karon. Yan, hinaut unta may naa ni mga higala no. Okay, dara ang paho mga higala. Mao kini siya ang punuan sa paho. So di adiri atong puhagon karon. Kani. Kita ninyo ni nga paho. Mani ang punuan sa paho. Yan. Dako ni siya mga higala. Nga ni adiri ato karon nga puhagon aning orasa. Yan. So ako ipakita sa inyo no. Nara kani siya nga lawas. So na mani atong subayon paigbaw. Yan. Ito ara ang putyukan mga higala. Kung inyong makita mo to. Ah. Ara mga higala. Okay. Ara mga higala oh. Ang ato karon nga puhagon ana. Dako na siya nga balayan. Ya hinaut unta nga kana siya may sulod panalanginan ta sa Ginoo aning orasa karon.
Mga higala, ato nang sugdan karon og puhag ang putyokan, no. Ani nga aning punuan sa paho oh. So dako kini siya nga balayan. So di atong materials mga higala, gamay lang nga lukay nga patay nya buhi sad nga di man ni siya, di man ni siya sa lubi. Ambot sa ni nga kuan, hapit sa Palmyra style. So di ani siya sa mga bukid lang nimo makita. So ato na ni siyang sugdan karon. So palihog og subaybay ninyo sa maong video. Nya ay mo kalimot yung subscribe sa akong channel kay bag-o pa man lang ko mga higala. Nya hinaut unta nga atong puhagon karon do na unta kini dugos. Atong susihon mga higala no kung do na ba sulod. Dako naman kay kani siya nga pagkabalay. Susihon nato karon. Oh. Ara mga higala, nalupad na ang putyukan. Piling tan-awon ko doon na ba sila sulod. <clears throat> Lisod na mga higala kay kusog ang hangin. Nara mga putyukan mga higala oh. Nanlupad tungod kay dako na kay nga pagkabalay. Okay. So mga higala, walay dugos ang putyukan. Nara, walay dugos. Anugon mga higala, walay dugos. Pagas na siya mga higala. So nata mga higala sa kahoy nagsaka. Na ang putyukan mga higala oh. So walay dugos, no? Anugon mga higala, walay dugos ang putyukan. Atong napuhag. Inyo makita mga higala. Yan, way dugos. Puti kaya yung balay. Na. Wala sila'y dugos mga higala. Anugon kaayo. Sa usaon nato ani tungod man kay walay mga bulak karon ang mga kahoy. Na. Nara mga higala. Anugon kaayo. Salamat sa inyong pagpanood. Bisan lisod. May padool ta gamay mga higala no sa balay sa putyukan kana. So dool ra na siya mga higala. Uh, lisod man maato ng hilabtan, wala man gidugos. Oh, salamat. God bless sa inyong tanan mga higala. Bisan walay dugos, okay lang. Enjoy lang gihapon ta sa atong life. No? Thank you.